<clears throat> Magandang gabi po mga kababayan. Uh, pag-usapan po natin itong uh, yung tungkol pa rin sa confidential fund ni Sara. Oo, wala na nga. Tinanggal na. So ano pang, bakit pa pag-uusapan? Pag-usapan po natin yung aftermath. Aftermath nung itong pagbawi. Kasi po, bakit nangyari na talagang tinuluyan po ng Senado na tanggalin talaga? Although, ayon nga po doon sa nag-leak na nag-leak na kwento na galing mismo sa sa loob, internal talks inside the, the executive meeting, na dahil mayroong isang uh, <clears throat> dalahirang butike. Pero kuidaw ka ha, mga kababayan, para sa akin eh, blessing in disguise nga yun eh. Sa totoo lang, kailangan nga pa ngang magpasalamat tayo. Well, sa atin po, sa atin na natutuwa. Sa mga netizens, sa mga uh, anti-confidential fund na tuwang-tuwa sa ngayon dahil sa pagkakatanggal <clears throat> ng pondo iyan kay Sara at mailipat na nga po doon sa mas nangangailangang ahensya. At ngayon nga po, eto na nga, para po sa mga pro-Sara, uy, para po sa kanila, hero. Bayani daw si V P Sara. Well, kayo mga kababayan, matatawag nyo bang kabayanihan yon? Well, para lang yan doon sa mga pro-Sara. Natuwang-tuwa sila, uh, puring-puri nila, praises to the high heavens, na napakaganda ng ginawa. Heroic nga po, heroic daw. Pero para sa akin, sa mga mas nakakaintindi, para sa akin ha, at marami po, marami akong uh, na nabasa, na narinig, <clears throat> mga opinyon ng mga kapwa ko vloggers na, well, pareho kami ng ng uh, stand, pagkakaintindi, na hindi mo po matatawag na kabayanihan yung ginawa ni Sara. Bakit kamo? Kasi po, yung pag kusa daw kasing binitawan. Yes, kusang binitawan. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, wala nang kapag-pag-asa. Kasi, during that day, was it yesterday yata yun? Yung sa budget hearing, na pag-uusapan na naman nga yung tungkol dyan sa six hundred fifty million na <coughs> sinisipon po ako. <coughs> Sorry. Actually, mainit ako eh. Um, to the last minute, sa totoo lang, talagang she was still clinging to it. Nakakapit pa rin siya. At umaasa siya. Kasi siyempre yan sila yung mga, mga, mga pro-Duterte na mga senador. Siyempre nagkukontak-kontakan yan sila. Oh, madam, wag ka mag-alala. Ililigtas namin ang Confi Fund mo. Siyempre, di ba, yung nine senators na na napag-alaman natin mula doon sa Dalahirang Butiki. Alam niya na posible pa. <coughs> Sorry. Alam ni Sara na posible pa na makuha niya yung pera. Pero, kaya nga lang, after the <coughs> ma, hapdi ang ano ko, lalamunan ko. After the meeting, na yun nga po, may, uh, mayroong nag-squeal, may nag-traidor sa kanila. Inilik sa, ibinulgar sa isang uh, news outlet yung tungkol doon sa nine senators na magliligtas doon sa confidential fund ni Sara. O di ngayon, nagkabukingan, nagkapahiyaan na. Kahiyaan na po. <coughs> Kasi, kung itutuloy pa nila yon, magagalit ang taong bayan lalo kasi ilang uh, buwan na na yung public uh, uproar po tungkol dito sa sa Confi Fund na ito ay talagang uh, malakas at hindi ho papayag yung taong bayan. Actually, that uh, that day, nung naghi-hearing sila, itong uh, plenary na talaga, maraming mga, may mga grupo na nagrally doon. Grupo ng mga, mga makabayan.
Kaya kumbaga magiging magulo. Sa totoo lang, magiging magulo talaga. Magkakagulo talaga kung itutuloy nila yon. <coughs> Baka pagbabatuhin pa yung, yung Senate building eh. So ngayon nga, dahil nga nag-leak yung impormasyon na yon, de, hindi na natuloy. Hindi na lang ibibigay kay Sara. At alam ni Sara yon bago pa siya pumunta doon sa hearing. Kaya nakapagdesisyon na sila na huwag na lang, isuko na lang. Magiging hero pa siya. Kasi wala eh. Talagang, talagang wala nang pag-asa. Talagang uh, bibita, uh, tatanggalin na talaga sa kanya. Eh kung magpupumilit pa siya, di kahiya-hiya naman sa kanya. Mapapahiya lang talaga siya. Kaya itong ginawa niya na pagsuko nung perang yon, o di naging bayani pa siya sa paningin ng mga engot. Pero sa mga nakakaintindi, hindi po heroic yon. Alam niyo kung bakit? Kasi nga po, hindi bukal sa kalooban niya yung pagsuko. Na to the last minute, talagang gusto pa rin niyang hawakan. So, na, ano, ano naman ang, ano ang heroic doon? Talagang gusto pa rin niya. To the last minute na pati nga yung <clears throat> ang unang isinuko, ang isinuko lang talaga niya, sa totoo lang, yung five hundred million na confi fund para sa O V P, sa Office of the Vice President. Yung one hundred fifty million na para sa DepEd, talagang gusto pa rin niyang kuhanin. Kesyo ilagay daw sa isang, uh, sa, <clears throat> doon sa learning program para tumalino yung mga estudyante. Dahil kulelat na daw tayo. O totoo, ang bubobo na po ng mga estudyante ngayon. Ewan ko ba kung anong ginagawa ng mga teacher. Eh, anong ginagawa ng mga teacher? May pondo naman eh. Eh, teka, lumalayo na naman ako eh. <clears throat> So, yon. Gusto pa rin talagang makaharbat. Pero ito nga, hindi pa rin pinagbigyan ng Senado. Hindi na, totally wala. Eh, wala naman talaga dapat eh. Ngayon lang nagkaroon ng sariling intelligence confidential fund ang DepEd Secretary. Previous years, wala naman ng ganyan eh. Pati O V P. <coughs> Wala namang ganyan. Siya lang ang bukod tangi. Spoiled brat kasi. <coughs> Pasensya na po talaga. <coughs> Ma makati ang lalamunan ko.
So ngayon nga, ito po yung napansin ko doon na para doon sa mga pro-Duterte, hero na hero sa kanila si Sara. Excuse me mga kababayan, hindi po heroic yon. I tell you, hindi heroic yon. At baka sa mga susunod na taon, gagawa at gagawa ng paraan yan si Sara para maka, maka-diskarte pa rin kung papanong diskarte, ewan natin. Gagawa at gagawa yan. Dahil talagang gawain na niya yan. Kaya babantay tayo talaga. Talaga po na pag tayong mga taong bayan, kailangan po nating bantayan ang pinaggagawa ng mga politikong ito. Lalo na itong <coughs> grupo ni Sara Duterte. Hindi talaga siya pwede maging pangulo kasi wala siyang sense of priority. Hindi marunong mag-prioritize ng dapat gastusan. Now, ang isang gusto ko pa po na uh, bigyan ng pansin ay itong mga senador na kabilang doon sa siyam na <clears throat> papabor daw sana, ililigtas, magliligtas sana sa confidential fund ni Sara. Galit na galit po sila, talagang umuusok ang lahat na butas ng kanilang katawan. Lalo na itong si Jinggoy at saka si Bato. Talagang nanggagalaiti, nanggigil na halos magka, halos mapatid na ang kanilang mga ugat, lalo ito si Bato dela Rosa. Hello? Ano ba ang kinakagalit nyo? Eh kung hindi naman totoo, mali naman pala yung inilabas na inilik na balitang yan eh. Anong, ano, ano, what's the problem? Ano kinakagalit nyo? Nagagalit ba kayo dahil nabuking? Nabuking namin na ililigtas nyo pala yung confidential fund ni Sara? <clears throat> Nabuking kayo na malalaman namin na wala pala kayong malasakit sa pagtatanggol ng ating teritoryo. Dahil ang perang yan na, para, na gustong, gustong ibulsa ni Sara ay para yan doon sa West Philippine Sea. <coughs> O tingnan mo, ngayong araw lang na ito, binuli na naman tayo ng China. <coughs> The same gawi. Pero may narinig ba kayo na pagkundina mula dyan sa grupo ni Sara, lalo na si Sara at yung siyam na senador na yon? Wala sila pong pakialam kung maagawan tayo ng teritoryo. Kaya yung siyam na senador po yan, ang iba po dyan, gagraduate na, ang iba dyan magre-re-elect, <coughs> re-electionist sa twenty twenty-five. Nako, remember, wag na wag po nating kakalimutan na wag na wag nating iboboto ang mga yan.
Wag na wag po nating bibigyan ng pagkakataon na makaupong muli. Dahil tumutulong sila sa China para agawin ang teritoryo natin. Mga traidor po yan. Sabi ko sa iyo, yung si Jinggoy talaga. Talagang magbibigay yan kasi nga may gusto siya kay Sara. Hindi na nahiya, may asawa yun ha. Pareho kayong may asawa, ikaw, Jinggoy, may asawa ka. <coughs> Naku, pag naging intense, kumakating-kating yung... Grabe po kasi sipon ko at saka may trangkaso ako kahapon pa. Kaya lang, kailangan ko lang talagang uh, mag-vlog dahil sa ang daming mga mga mainit na issue. Hindi man lang nahiya sa asawa at sa mga tao na lantaran, kahit na pabiro yan, kahit na pabiro, sa totoo lang, pambabastos na rin yun. Pambabastos kay Sara, pambabastos sa asawa mong sarili. At sa asawa ng Sara. Papa, papahalata na crush na crush eh. Kaya talagang ibibigay niya, kaya wala siyang pakialam. Mapasaya lang niya yung crush niya. Di bali maag- maagawan ka ng teritoryo. Yan si Jinggoy. <coughs> Pati yan si Bong Revilla. Ako actually, mas ano ko si J V Ejercito kaysa dyan kay Jinggoy. Mas formal na tao. <coughs> So ngayon, <coughs> ito nga pong galit na galit sila. At kesyo ipa, pa, magpapaimbestiga, ipapatawag, ipapatawag yung mga suspect. Whether mga si, yung kapwa nila senador yan nakasama nila doon sa executive meeting, or yung mga waiter daw, or yung mga hindi senador nakasama doon sa loob. Eh, gano'n naman pala kasi. <coughs> Mayroon palang ibang tao dyan, eh bakit hindi kayo nag-ingat ng inyong mga pinagsasasabi? Alam naman ninyo na mainit ang isyong yan. O kagaya niyan, may nag-leak. Tapos iimbestigahan ninyo para ano? <clears throat> Para parusahan at ipakulong. Kung kapwa nyo man senador yon, <clears throat> mas nakakahiya sa inyo. Bakit hindi na lang yan kalimutan? Total, total naman, tapos na yung issue oh. Hindi na isinuko na ni Sara o ano pa.
Kasi kung duduldulin ninyo <clears throat> yung issue na yan, <clears throat> hahagilapin ninyo kung sino yung nagtraidor at ihaharap dyan sa Senado, iimbestigahan at malalaman din naman ang totoo na totoo na kayong siyam kayo ay talagang mga traidor kayo. Na talagang gusto ninyong ituloy yung pagbibigay ng confidential fund kay Sara. Mas nakakahiya. Kung ako sa inyo, tumahimik na. Forget the topic na. Kisa, na mas, the more you talk, the more na nabibisto namin na talagang gusto ninyong iligtas yung confidential fund. O, galit na galit kayo. Bakit? Kasi nabuking kayo. O. Tapos ngayon talagang gusto nyo pang uh, mas i-confirm yung kabukingan. Mas lalong gusto ninyong i-confirm sa taong bayan na <clears throat> oo nga, kayo, <coughs> kayo ay bumoto. Mga buang kasi kayo, hindi kayo maingat eh. Bakit kasi may mga kasama kayo dyan na hindi naman senador? Kapag confidential na istorya, di confidential, kayo-kayo lang. Ang mga waiter naman, hindi naman kailangan na nandiyan dyan lagi sa tabi ninyo. O pagkatapos mag-serve, di palabasin. Pag kailangan, tawagin. Di ba? Tapos ngayon eh, mag-aaksaya na naman kayo ng uh, mga araw at uh, budget para lang mag-imbestiga kung sino yung nag-traidor sa inyo. Ako medyo parang alam mo na kung sino. Nabuking lang kayo kaya galit na galit. Sus. Wala naman, hindi naman kayo dapat magalit. Ay, lesson lang. Wag nang uulitin pa. Na kapag mga sensitibo ang pinag-uusapan, kailangan kayo-kayo lang. <coughs> At mag-ano kayo, mag-blood compact kayo dyan na mga twenty-four senators na walang bookingan kung anong napag-usapan. Diba? O, galit na galit kayo dahil nab- nabisto kayo sa mga kabalbalan ninyo. Mula ngayon, magbabantay na kami ng taong bayan. Sa totoo lang. Uh, mga kababayan, hanggang dito na lang muna kasi talaga ang katipo ng lalamunan ko. Pasensya na po. Uh, thank you for watching and uh, see you in my next vlogs. Peace.